Kundi mga kapasis. So, pakit-on ta mo, no? Kung tudlo na ko sa inyo mga kapasis ang kuan. Ah, hindi pakita na eh. Tudlo na ko ang unsay technique sa suka nga dali lang siya maslom. So, mo ni mo ni to suka mga kapasis. So, ang technique ani nga kada kuan kada semana kayo na to isa, no? Kayo na to ana. So, mo na yung technique mga kapasis. Oh. Kayo ni mo na tanan. So, technique ni, no? Sa kung gusto nga ang kuan ay nang gusto nga maaslom din ang suka, no? Technique ni mga kapasis, no? Ah, slow ma ay. Ha? So, ana na mga kapasis, no? Takloban na yon. So, kanina pong isa. Ana na siya mga kapasis, no? So, di ba mga kapasis? Uh, ana na siya. No? Oh, sunod na pod, so semana na pod ana ra mga kapasis. So, ana lang. Goodie, bye-bye.